Ang ganda. Sobrang bet. seven hundred?
Hmm.
Tama. Ganda. Solid. Steelies na may takip. Tapos, R sixteen pala to. Nice. Two-door. Parang Jimny na parang hindi. So, ito na naman tayo. We're gonna try the V F three ng VinFast.
Ah,
Sobrang minimal. Okay. Nick, okay ka ba dyan? O maliit?
Yes. Parang Mazda lang.
<laughs> Solid. Ganda. Paano po i-on yung aircon?
Um, apakan niyo yung brake po.
Tapos,
Then,
ah, ayun. Okay, nasa VinFast V F three tayo. Yung mukhang ano. Ano ba yung mukha, kamukha nito, Nick?
um, si Jimny po.
Parang Jimny. Tama. So, very minimal. Sino si Jimny? <laughs> Okay, sobrang minimal. Full E V to, no? Tama.
Yes po. Made in Vietnam.
Okay.
Pagpataas po is uh, uh, reverse and neutral.
So, nandito ang ano. Okay. Okay, cool. Solid. Ano yun?
Um, nag-automatic uh, nag-automatic uh, door lock po siya once na tumakbo na.
Kusang nagbukas yung ilaw. Gaan.
Ayun po yung maganda, sir.
Okay.
Drive lang talaga siya, sir. So, two hundred fifteen kilometers yung kaya niyang takbuhin.
Okay.
Then, yung pag-charge niyo naman is four to five hours po kapag sa bahay. So, normal socket, two hundred twenty volts.
Okay.
And then, um, yung uh, charger po naman namin is free. So, nagkakahalaga yun ng twenty-five thousand.
Okay. So, yung difference mo ng six hundred K tsaka seven hundred K, ano nang, anong...
Uh, with battery subscription po kapag six hundred, uh, six hundred forty-five thousand. Meaning nun is, um, nakakontrata ka kay VinFast. Yung battery po ni VinFast is, um, hindi po sa inyo. Bale kay VinFast po. Renting the battery po ang tawag doon.
Okay.
So, panghabang buhay mo siyang babayaran. Kahit ayaw mo na or gusto mo nang itigil, hindi pwede.
<laughs> Okay.
Kasi nakakontrata ka. Yun po yung ano sa ano, pag with battery subscription.
Sige. Ah, uh, ilang years ang tinatagal ng battery?
Um, pag seven hundred forty-five is, uh, we have eight years warranty. eight years warranty po. And then, sa pinakang whole car is seven years.
Okay.
Pero kapag six hundred forty-five thousand is walang warranty kasi, um, sa amin po, sa VinFast po, yung battery.
Okay. Ano siya?
Opo. Then we have two drive mode, normal and eco.
Okay. Palagay naman sa normal. So, ito no.
Pag ganun po siya.
Tapos dito.
Yes po.
Okay. Kapit na lang. Click. Hindi na nagro-roll halos. Oh, tayo na.
Oo, walang roll cage, totoo.
Walang roll. Tapos dito yung lubakers.
Ang maganda ka sa kanya niya kasi is sixteen wheels siya, then may stability control siya.
Oh, bakit may kalampag? Okay. Hindi na ako magpa-parking dito. Okay, so ganun siya sa lubak. Narinig niyo yun. Tapos, acceler- acceleration. Ay.
Ready.
Parang go-kart eh.
Parang eroplano.
Ang saya. Ang gaan.
Then ang max speed nito, sir, is one hundred twenty.
Okay, one twenty. Ah, max na yun.
Up, one hundred twenty.
Iano ko ulit ah. Hindi nagro-roll. Ang galing.
Then pwede niyo pa isang ikot.
Sige, park ko na lang. Ah, sige.
If ever.
Sige. May speed limit. Ganda. Anong kalaban nito sa market? Kapresyo? S-Presso?
Um, yes po.
Bakit tayo kukuha nito versus S-Presso?
Um, ito kasi sir, sa gasoline, di ba, mataas. So, dito, sa, uh, sa electric vehicle, kapag sa bahay siya, yung consume niya lang sa, Meralco, sa Meralco is two hundred pesos.
Ah, yun ba? Uy.
Ilang kilowatts?
Uh, yung kilowatts dito is seventeen?
Oo nga.
Per charge?
seventeen.
seventeen kilowatt.
Per charge yun.
Mm, per charge.
Yun yung two hundred kilometers niya.
Yes po, ma'am.
So, seventeen divided by five hours.
two hundred. As in, sa one percent po kasi, um, piso lang yung ano niya.
four. So, one hundred pesos per charge.
Opo.
Parang ganun yung computation.
Bali, two hundred fifteen, so two hundred pesos to two hundred pesos.
Okay.
Ganun lang siya. Then automatic na yun siya.
Okay. Oh, no. Ganda. Sobrang minimal nung ano.
Sa ano, sa central lock door lang siya.
Okay.
Kasi,
Ah, wala ka dito, no? Sa bintana. Nandito siya. Kasi dalawa lang naman yung kotse, yung ano. Tapos, wala. Ano, bare. I would say parang bare minimum yung binibigay ng kotse, no? Pero, medyo. So, ito, may ganyan.
so ang ano sa color,
Creators Edition.
Ito yung may additional, ten thousand.
wala. twenty thousand lang po.
twenty thousand. Alin yung color?
Ah, sige. Thank you. Oh, okay. Tapos solid, may pa-tote bag din. And sabi ni Alex, very me yung setup nila. Oh. Magulo, tsaka ano, may eh, eme-eme. Sige. Solid ng VinFast so far. Tapos, ayun, sabi ni ma'am, hindi nabubuksan yung hood. Ang pwede lang magbukas yung authorized personnel ni VinFast para hindi matatamper yung car. So, ayun. Ang usual lang napapalitan, brake pads. Tsaka, ano mga yung papalitan? Brake pads, saka gulong.
Gulong. Then check the battery.
So, ayun. Basic. So, ayun. Ewan ko kung nag-, naghahanap ng, ano, ng everyday vehicle na pwede mo lang dalhin na, ano, parang worry-free. Baka ito na yung solusyon. So, thank you VinFast sa libreng Vietnamese coffee. Solid in brand.
Dito po sa Philippines is um July po.
Ah, sige.
Neto lang July.
Okay, so this year lang, July.
Yes po, sa Philippines. Pero nag-start po si VinFast is twenty seventeen sa Vietnam and U S A.
Ah, okay.
So kasama po kami sa top ten sa U S A. So standard po kami ni U S A.
Okay.
Ayun po yung madalas sa
Oh, solid. Buti dumating na sa Pilipinas. Pero, yung rollout ng ano, ng mismong sasakyan, kailan? Meron na bang nag-rollout? Meron ng ano, nakabili na, na nasa labas na?
Um, dito po, mer- yes po, B F, B F five po. Then yung releasing po namin, namin ni B F three is next week.
B F five. Ah, okay. So, ito, wala pa talaga nasa ano, Philippine roads na to.
Opo, wala pa po talaga.
So, una nating na-test drive dito. May nag-off-road ba nito?
Bali,
Possibly, no? Meron, no? Ah, oo nga, no? Sige nga, sandali. Sige, ma'am. Excuse me lang. So, ganun. Okay. Suspension mo. Diba? Pero ito, ito yung battery compartment. So, ganun siya. Tate. So, after nung lahat, so sabi ni ma'am, itong, ito, itong kabuuan na to, pwede makuha from planta or from the dealership, three hundred, three, three hundred twenty thousand.
twenty.
Kasi syempre, di ba, bibigat. So, parang kang parating may load kung sakali. So, yun yung mga i-consider natin kapag ka nag-E V. Especially kung mag-overlanding ka, uh, saan ka magcha-charge? Yun.
Pero syempre, di ba, plan ahead. <laughs> Bago ka gumawa ng ganito. Tutupi yung ano, yung back seat. Para kung mag-adventure type ka, meron kang lalagyan ng gamit sa likod. Tapos, ayun, pwede rin. Pwede pa rin. Ganda. Oh. Pang malakihan. one seventy-five, seventy-five R sixteen. Kapal. Ayun, thank you, sir. Nakita natin, oh. Four spokes. four by one hundred. Ganda. So ito mukhang na-oversize yung gulong kasi mas malaki siya dun sa labas. Oh. Nek, masaya ba?
Iiwan na lang ni sir para pagbalik niya nakapareho.
Nek, VinFast. Sabi mo, VinFast number one. <laughs>
Naka, nilagay ko siya.
Ah, cute. Solid ng VinFast.